So mga kabiyahe, pabiyahe kami ng Saudi. Hindi ko alam kung saan banda sa Saudi nga port. O, ganyan kalaki yung barko namin mga kabiyahe. one hundred sixty-two gross tonnage crude oil. Wala pa itong laman mga kabiyahe kasi punta kami ng Saudi para mag-loading. Tapos ibiyahe namin sa China. Sobrang ganda view mga kabiyahe. Tignan mong wings niya mga kabiyahe sa bridge mga kabiyahe. Sobrang laki mga kabiyahe. Tapos patalikod tayo doon mga kabiyahe. Tignan mo mga kabiyahe. Dito naman sa likod yun mga kabiyahe. Diyan mga kabiyahe, tingnan mo sa baba mga kabiyahe. Sobrang lawak mga kabiyahe. So ito yung likod sa barko mga kabiyahe. Ito yung